Tokyo Metropolitan Children's Basic Ordinance Project High School Edition. Ha? Mayroon kung ano yon? Teka, gumamit nga kayo nitong magnifying glass. Ayos. Ah, isa palang estudyante. Parang may problema siya. Tanungin nga natin siya. Hello, okay lang ba? Parang may problema ka. Gusto ko kasing magpakulay ng buhok, yung blondie. Pero sasabihin ng mga magulang ko na hindi bagay ang blondie sa matinong babae. Ganun ba? Subukan kaya natin na gawin kang blondie dito sa papel. Pwede po? Sige. Pumasok ka sa ilalim nitong papel. Hihilahin ko lang itong kulay na ito. Wow! O di ba? Bagay naman pala sa'yo. Talaga po? Salamat! Oh, meron pang isang parating na high school student. Uy, ang ganda ng buhok mo. Salamat. Dati para sa matatanda, hindi magandang tingnan ang blondie na buhok. Irresponsible daw kapag blondie. Pero maling akala lang yun. Sa panahon ngayon, nawawala na ang ganyang maling pananaw. Merong paparating. Okay ka lang ba? Ganyan din ang problema ko. Mahilig ako magsuot ng mask. Dahil doon iniiwasan ako ng iba. Isa daw akong weirdo at ayaw makipag-usap sa kanila. Grabe naman yun. Yung kaibigan ko naman, ano yun? Mas gusto niya ng uniform na pantalon pero palda pa rin ang binili na uniform ng mga magulang niya. Ah, nung panahon kasi nila, palaging palda ang suot ng mga babae. Ako naman, mahilig ako sa stuffed toys. Sinabihan nila ako na magpakalalaki daw ako. Pwede naman yun sa kahit babae o lalaki. Ayaw ko mahusgahan base sa kung anong itsura ko. Gusto namin na mapakinggan at kilalanin ang aming individuality. Sana ay kausapin nila ako upang makilala nila ang totoong ako. Pero lahat naman ay may first impressions, hindi ba? Madalas base sa itsura ng isang tao. Halimbawa, kapag may lumapit sa'yo na hindi mo kilala, blonde ang buhok, oo nga, siguro may mag-aalanganin din ako na kausapin siya. Baka tayo mismo hindi natin alam ay nanghuhusga din tayo base sa itsura ng isang tao. Sigurado ako may kaugnayan yan sa Tokyo Metropolitan Government's Basic Ordinance for Children. Tanungin natin si Mang Ordinansa. Umakyat muna kayo ng konti.
Magdodrawing ako ng bilog dito sa gitna at tawagin natin siya Mang Ordinansa. Wah! <laughs> Kumusta kayo? Ako si Mang Ordinansa. Pinag-uusapan namin ang tungkol sa diskriminasyon o maling pagtingin sa tao. Halimbawa ay base sa kanyang itsura. Ah, magandang usapin yan. Kapag ibinabahagi mo ang nararamdaman at opinyon mo sa iba, maaari ka makakuha ng bagong kaalaman. Oo nga po, natural na magkaroon ng iba't ibang pananaw.
意見が違っていても当たり前なんだ。
Bahagi kayo ng pagbubuo ng isang child-friendly community. Kaya naman, bilang miyembro ng lipunan, sana ay malaya kayo makapagpahayag ng inyong opinyon. Bata man o matanda, sana ay huwag husgahan base sa kanilang itsura. Mahalaga na makapag-usap ang mga bata at matanda. Salamat, Mang Ordinansa, gets na namin. Mayroon pa ba kayong gustong sabihin? Ayaw kong tawagin nila akong weirdo. Yan ang pahabol mo? <laughs> Okay lang naman kahit introvert. Ano ba talaga? Nagkakasundo naman tayo sa bandang huli. <laughs> Sa istorya ng iyong buhay, ikaw ang bida, kaya huwag mahiyang ipakita ang iyong tunay na sarili. Ipahayag mo ang iyong saloobin.